Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Panibagong resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal ang muling hinarang ng China Coast Guard. Sa mga video na ibinahagi ni Senate President Migz Zubiri, makikitang sinalubong ng delikadong pagmamaneobra ng barko ng China ang resupply boats ng Pilipinas para harangin ang paghahatid ng mga ito ng panibagong supply sa B R P Sierra Madre na nakaistasyon sa Panatag Shoal. Sa kabila nito, ayon sa Senado, naging matagumpay pa rin ang resupply mission ng Philippine Coast Guard. Noong Agosto nang unang harangin at bombahan ng water cannon ng China Coast Guard ang mga resupply boat ng Pilipinas. Isang pulis ang arestado matapos nitong barilin ang di umano'y nakaalitang lalaki sa isang bar sa Novaliches, Quezon City noong Martes ng madaling araw, October three. Kinilala ang biktima na si Chris Mel Serioso na bumili lang daw doon ng gatas ng kanyang anak at napadaan sa isang bar kung saan nagsimula ang naging alitan sa pulis na kinilalang si Patrolman Edwin Simbiling ng National Capital Region Police Office Regional Mobile Force Battalion. Sa kuha ng C C T V, nakitang hinabol pa ni Simbiling at isang kasamahan nito si Seryoso sa jeep kung saan dito siya hinila palabas at binugbog sa kapalihim na binaril ng suspect. Kasalukuyan na ngayong nakakulong ang suspect habang iniimbestigahan ang insidente. Samantala, ibinasura ng Ombudsman ang criminal at administrative charges ng mga pulis na sangkot sa pang-aaresto sa Tinang eighty-three sa Tarlac noong June twenty twenty-two. Sa halip, isang pulis na kinilalang si Police Lieutenant Colonel Reynold Macabitas ang napatunayang guilty of discourtesy in the course of official duty. Ang Tinang eighty-three ay mga miyembro ng magsasaka, aktibista at mga mamahayag na hinuli noong Hacienda Tinang dahil sa pagpoprotesta. Sa pangalawang pagkakataon, pasok sa Olympics ang Filipino boxer na si Eumir Marcial matapos nitong pataubin ang pambato ng Syria sa Asian Games Men's eighty kilogram Boxing Semifinals. Sa pamamagitan ng knockout sa second round, nagwagi si Marcial laban kay Syrian boxer Ahmad Gosun. Dahil dito, pasok na rin si Marcial sa finals ng nasabing kategorya kung saan may pag-asa itong magwagi ng gold medal. Si Marcial ang unang Pinoy boxer na kwalipikado sa twenty twenty-four Paris Olympics at ang ikaapat na atletang Pinoy na kumpirmadong sasabak sa Olympics kasunod ni na E J Obiena, Carlos Yulo at Aleah Finnegan. Samantala, inaabangan na ang laban ng Gilas Pilipinas kontra sa reigning Asian Games champion na People's Republic of China ngayong gabi, October four. Ito ang unang pagkakataon na maglalaro ang Pilipinas sa semifinals ng Asiad mula noong two thousand two.
Sumailalim sa Basic Citizen Military Training o B C M T si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee upang maging civilian reservist ng Philippine Air Force. Kabilang si Dee sa Class twenty twenty-three Bravo, mandirigmang lumalaban sa Himpapawid o Manlawid, kung saan nakatanggap siya ng Certificate of Attendance sa kaniyang pagdalo sa ilang sesyon ng B C M T training sa graduation ceremony na ginanap sa P A F Multipurpose Gymnasium sa Pasay City nitong September thirty. Ilan din sa mga personalidad na kasabayan ni Dee ay sina Philippine Airlines Chief Operating Officer Stanley Ng at aktor na si David Chua na tinanghal na nagtapos ng kanilang thirty-day training program. Nakatakdang sumabak si Dee sa Miss Universe twenty twenty-three na gaganapin sa El Salvador sa darating na November eighteen. Samantala, hinihikayat naman ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang mga sibilyan na lumahok sa reservist training, lalo na ang mga kabataan sa kolehiyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.